Magandang araw po sa inyo lahat mga kapisda. So in this video po ay kasama natin ngayon si Sir Crispin at tumawag sa atin dahil naghahanap sila ng grow out. So dinala natin sila dito sa mga tarem, dito po kay Ma'am Nancy. So ito na po yung mga hito na mabibili nila at kukuha po sila ng 150 na grow out. Yan, reason kaya napunta dito si Sir Crispin dahil naubusan na siya ng pangbentang grow out. Kamusta natin si Sir Crispin kung malakas ba yung hito sa inyo, sir?
Sa ngayon eh medyo may malakas-lakas naman kasi nauubusan ako ng pambenta. Kasi lalo ngayon maraming piyesta tsaka happenings nila, maraming nabili. Tsaka yung marami na rin nagbenta ko na nagpupunta doon araw-araw. Kaya naubusan.
Kasi ibig sabihin may mga walk-in na pumupunta doon.
May walk-in sila, oo.
Tapos may reseller pa kayo na regular.
Oo, meron.
So si Sir Crispin, sila po yung dating na-assist natin sa Tarlac at kamusta natin Sir Crispin magmula nung from the start na pinasok niyo po ang paghihito, kamusta naman hanggang ngayon na nailabas na ba yung kapital? Kumikita na?
Eh, ayos naman, yung kumikita naman, kaso yung ininvest, eh siguro unti-unting mababawi rin siguro yun, hindi biglaan yung ininvest natin sa pagpagawa.
Oo. Mm.
Pero ayos naman.
Ayos.
Yung pagbili ng fingerlings, yung kinain nila, ay napalabas naman, may kita naman. At saka, oo.
Napapalabas siya. As in, kumikita na talaga ngayon regular.
Oh, kumikita naman, oo.
Pati sa suki, regular yung pagbabalik.
Oo, babalik-balik naman sila.
Ayan mga kapisda. So hindi lang po yun ang good news pa, pati si Sir Crispin is suportado rin ng BFAR, no?
Oo.
So lagi nabibigay ng tilapia. Tilapia lang, walang hito.
Tilapia fingerlings, oo.
Ayun. So yun mga kapisda. Siguro soon babalikan natin si Sir Crispin doon sa kanyang farm dahil marami nang nabago. Eh yun nga, napanood ko yung kanilang video na in-interview sila ng, na-interview kayo ng,
GMA 7.
ayan, na-interview na rin sila ng JME 7 mga kapisda. So yun, napakaganda nung clips na nakuha. Eh, nakita ko doon may mga earth pan na rin si Sir Crispin.
Oh, may dalawa na akong kwan yung ginawa.
Dalawang earth pan.
Dalawang earth pond.
Ayun, so dalawang earth pan. Ano na ko yung nadada doon?
Ayun lang, dalawang earth pond.
Ayun, so may mga nabago na doon sa ano, kung napanood niyo yung mga video ni Sir Crispin, yung mga in-upload namin sa Pinipalaboy, sa Marta Fish Pan, no?
Oo.
Dito sa aming channel.
At saka yung grow out pala, yung pinagkukuhanan ko ng grow out, pinaglalagyan ko ng grow out.
Mm.
Para hindi ganito na laging kinuha mo ng tubig. May maliit.
Yung kumbaga ibig niyo pong sabihin, yung mga ready na sa market ay meron na siyang sariling lalagyan.
May market. Sariling lalagyan. Oo.
Ayun.
Para hindi na mahirap magkuha.
O kasi hindi na siya, parang hindi na rin ma-stress yung kasama kasi di ba pag nabulabog din nakakain.
Oo. Oo.
So, satisfied naman kayo sir sa nagiging kita nyo dito sa business na hito? Hindi naman kayo nagsisisi na pinasok nyo ang...
O, ito. Ah, hindi naman.
Hindi naman.
Oo.
Kaya na siyempre nakita naman natin yung mga gastos, ano, mga equipments, mga gastos nyo po doon ni malaki, di ba?
Oo.
Malaki talaga.
Malaki.
Pero,
Yung ininvest sa pagpapagawa, ayun pa, hindi pa masyadong Na naibabalik yun.
Pero ano, maituturing niyo pong successful.
Oo, may tukuan naman.
Successful yung pinasok niyong business.
Oo. Oo.
So sa tingin niyo, sir, itong business niyo na hito, dire-diretso na ba to? Hindi na ba kayo mag-change? So pang lifetime na talaga?
Oo, dire-diretso na yan, sir.
<laughs> Dire-diretso na.
Oo, hangga't makaya, kakaya pa.
Pagdating naman sa suki, sir, ano pong mga sa suki niyo, ano pong mga nasasabi nila tungkol sa mga alaga niyo?
Eh, binalik-balikan nga, eh, masarap daw.
Masarap daw.
Oh, masarap daw ang lasa. Kaya nga laging may pumupunta sila, lalo yung mga hito at saka yung tilapia.
Masarap. Ayun. So sa tingin niyo, sir, bakit sila nasarapan?
Ay, hindi ko alam, sir. Baka yung pinapakain nating probiotic.
Orobiotics.
Oo.
Yung probiotics na inilalagay sa tubig.
Probiotics, oh, baka yun nga siguro.
Ayun. So tanungin ulit natin si Sir Crispin kung paano yung technique niya sa pag-maintain sa water quality, mga ganyan. Yung sa procedure niyo, sir, sa tubig, di ba? Siyempre may mga nauusong biofloc, may RAS system. Yung sistema niyo sa tubig niyo, dati pa rin ba? O meron kayong sariling style?
Yung dati sa akin eh, Bioflow.
Biofloc.
Bioflow.
Biofloc. <laughs>
<laughs> Ibang system yun, sir. Kasi eh, nakasolar ako, eh, hindi naman ako nagtitipid sa tubig.
Sa tubig.
Kaya kinuha ko ng bioflow. Pagka kuan, eh, overflow na lang ng overflow. Kaya bioflow.
Ayan, o, di ba mga kapisda, kakaiba. Ngayon, kung may biofloc, meron din palang bioflow.
Kakaiba yun.
So, ibig sabihin, pag bioflow, continuous yung tubig, nag-overflow yung...
Ah, tubig, oo. Oo.
So, lagi malinis.
Okay, malinis.
Kaya pala masarap yung hito ni Sir Crispin, eh.
Oo.
So, laging bago kasi mababaw lang doon sa kanyang tubig, no?
Oo.
Tapos naka-solar pa, walang problema sa kuryente, kaya go lang ng go.
Ah, nakasolar. Pagka nagkaroon na ng araw, nagumpisa na ako ng mag-bioflow.
Oo. Sa ano niyo, Sir Crispin, sa pag-aalaga, gaano katagal, kunwari, anong size yung mga kinukuha niyong fingerlings? Yung paglaki niya?
Dati sinubukan ko yung kwan, sir, yung 1 inch.
1 inch.
Oo.
Napalaki naman.
Oo, napalaki ko, may dalawang buwan na ngayon yun nandun.
Oo, 1 inch.
Mga kwan na siguro, may gaganito na, niwalay ko na yung iba.
Ay, bagong testing pa lang.
Oh, bagong testing yan.
Pero yung pinaka dati yung laging alaga,
Yung dati, mga 7, mga usually 4 months, nag-umpisa na ako eh.
for mga yung kunwari, naglagay kayo ng 3 inches sa inyo, yung 4 inches, gaano katagal bago niyo ma-harvest po yun?
Yun nga, 4 months, nag-harvest na, nag-umpisa na mag-harvest.
4 months. Gaano po karami yung naha-harvest?
Marami-rami rin, mga kwan siguro, mga 20 kilos.
20 kilos.
Oo.
So, gaano katagal siya bago siya ma-sold out in total lahat-lahat? Maubos siya sa 5 months.
Ay, 5 months, 6 months. Oo.
So, yun mga kapis. Doon sa 5 months na yun, sir, as in, napalabas na yung capital and then meron ng kita.
Oo, meron na. Pero meron pa rin natitira-tira, pero hindi na gaano karami.
Oh, kumbaga yun na yung mga
Oo, pinamaximum siguro mga 6 months.
talagang banso na talaga, wala nang choice.
Oo, yung bansot, oo.
O, pang-ulam na lang siguro, <laughs> pang deep fry.
Oo.
So ay mga kapisda, ano talaga si Sir Crispin ay umabot ng 5 months bago niya matotal ma-sold yung kanyang mga from fingerlings. So ayon kay Sir Crispin ay bukod sa bumalik ng kapital ay talagang kumikita rin.
Oo, kumikita.
Pero satisfied kayo sa kita, sir? As in okay naman siya talaga.
Oo, kumikita naman.
Pasok talaga.
<laughs> Satisfied naman.
Pasok. Ayan. So yung mga kapisda, so sa hito pa talaga ay talagang lagi kang kikita. Pero siguro sa mga beginner, sir, anong masasabi niyo sa mga beginner? Kasi hindi naman lahat, sir, nang pumasok sa hito farming ay naging successful. Ano po yung maipapayo niyo sa kanila?
Ang maipapayo ko lang sa mga beginners na, ayun, na katulad ko, marami rin akong pinagdaanan na problema.
Pinagdaanan. Oo.
Ay sige na lang, sige lang ng sige.
Oo.
Hangga't matutunan nyo din ang pag-aalaga ng hito.
So yung first na naibigay natin kay Sir Crispin, yung naibenta namin sa inyo, kasama si Sir Mark, kumita naman yon. Oo.
O, kumita naman.
Naibalik. Ayan.
Oo, naibalik naman.
Ayun. So, good to hear. So, yung mga kapisda, ayan o, hinuhuli na yung mga bibili ni Sir Crispin na mga good size. So, ito naman good size ay kay Ma'am Nancy dito po sa Mangatarem. So, paninda po nila to dahil nagtanong si Sir Crispin kung saan makakabili ay sinamahan natin dito kay Ma'am Nancy. At saka, Sir Crispin, paano yan sa mga gusto pa rin bumisita at gustong matutunan pa rin yung pag-aalaga ng hito? Open pa rin yung sa inyo hanggang ngayon.
Ay, always welcome kung sino man ang gustong bumisita at matuto kung ano ang kukuha ko sa kanila.
Oo.
Eh, always welcome sila.
Ayun. So, ganun pa rin mga kapisda, isi-share na rin namin yung contact number ni Sir Crispin. Ganun pa rin para po makontact nyo sila. Pero paano, ngayon sir, may napupunta pa to, may nakakapunta
Meron pa naman pumupunta pero hindi na katulad nun na marami.
na may tumatawag-tawag. Ayan na, ayan na. Tignan natin yung isda nila. Ayan na. Hindi, tignan mo dito. Isama mo.
Tingin na lang nila.
So, sortingin mo na. Yung 4 3 in 1 ba, Sir Crispin?
Oo, 3, 4, ay 3 and 4.
3 to, 3 in 1 tsaka 4 to 1. 4, 4 in 1.
Oo, kung merong basta 1, 2, 3.
Ayan, isa sizing.
Oo, wag lang yung masyadong alanganin.
Kapisda, ayan, kasama natin si Ma'am Nancy, si Sir Crispin. Dito tayo sa Mangatarem, Pangasinan. So, sa mga interesado sa mga video na to, click subscribe, share, and click notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod pa naming upload videos. Yun lang and Happy New Year!